Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Sa ginanap na Barako Festival sa Lipa City, Batangas ay nakausap ng ilan si Vice Governor Mark Leviste kasama ang ilang taga-media na nagbigay ng update sa kalagayan ni Miss Kris Aquino. Kasalukuyang nasa Los Angeles si Kris kasama ang bunsong anak na si Bimby at Chief of Staying niyang si Alvin Gagui, at sa one-on-one interview ng una kay Boy Abunda sa programa na to ay humingi siya ng panalangin dahil sa bagong gamot na ituturok sa kanya na posibleng magkaroon ng hindi magandang resulta at magpalala sa immune system nito. Kaya naman nang makita ang Vice Governor ng Batangas kahapon ay si Kris ang unang tinanong sa kanya at nabanggit na napostpone ang confinement na to. She's still coping with the treatment. She postponed her confinement at U C L A Hospital while I was still there. Nagkaroon ng COVID alert sa mga medical facilities. That's why I decided to go home first. But anytime that she needs me to be in Los Angeles, of course, I'll give it my utmost priority. Bungad ni Mark. At kaya siya umuwi ng Pilipinas ay dahil sa kanyang responsibilidad sa mga kababayan sa Batangas. Siyempre, may mga responsibilidad din ako rito kaya kailangan kong magtrabaho at maglingkod. But as I said, isang tawag lang, mabilis pa ako sa alas kwatro na darating sa Los Angeles, ang say ni Mark. Tinanong naman kung kailan na ang planong pagbalik ng Knight in Shining Armor ni Kris sa L A. Well, kung walang emergency reasons, after Holy Week kasi nagsasalitan din kami ng mga sisters niya ng ibang kaibigan para hindi sabay-sabay rin na nandoon. That way, we are assured that Madam is in good company other than the company of Bim, kwento ni Mark. At dahil nabanggit si Bimby ay tinanong naman kung kailan darating ng bansa ang bunsong anak ni Kris na planong pasukin ng showbiz dahil ang Kuya Joshua niya ay narito na. Well, there were plans for him to explore show business pero alam mo si Bim, talagang hahanga ka sa bata. He's way ahead of his time. Even if he's only barely seventeen, he's turning seventeen on April nineteenth. That's almost a month from now, but he thinks he acts, he cares, and he loves his mom like an adult. While he is a young adult, he's mature and very responsible for his age, and he took good, good care of his mom like no other. Ang paglalarawan ni Mark kay Bimby. Hiningan naman ng komento si Mark para kay Kris at napapikit ito at natatawa. I miss you, I always pray for you, and I love you. Alam mo yan. Natanong din kung paano kumakapit si Mark sa para- parating sinasabi ni Kris na delikado ang anim na buwan na taning para sa gamot na ibibigay sa kanya. Of course, her condition is critical pero sa awa ng Diyos na iraraos.
Malaking bagay yung mga panalangin na pinapaabot natin sa kanya at sa lahat ng sumusubaybay kay Kris, sa lahat ng mga kababayan. Please continue praying for Keep Kris. Your prayers go a very very long way sa huli. Diyos lang ang ating sandigan, ang pahayag ni Leviste. Samantala, bilang Batanggenyo ay pinagmamalaki niya talaga ang taguri sa kanila bilang barako na hindi lang sa mga lalaki kundi sa mga babae rin dahil may mga babaeng barako din. Sina Secretary Ralph Recto at Congresswoman Vilma Santos Recto ang nagdesisyon na isagawa ito sa buwan ng, buwan ng Marso kumpara sa naunang Barako Festival ng two thousand twenty-three na isinabay sa kapistahan sa buwan ng Enero. Thanks guys for watching and God bless everyone.